At hayaan po ninyo ng lahat ng aming gagawin, iyo pong samahan, gabayan po kami. At dalangin po namin ang buong oras naming ilalagak sa lugar na ito ay punong-puno po ng kagalakan, punong-puno po ng pagpapala. Yahweh, amin pong inaangkin ang pagpapala'y dumaloy po at dumadaloy sa mga lingkod mong ito. Kasama na po, Panginoon, na iyong pagpala ng aming pang mga kapatiran na paparating. Bless po ninyo sila, lalo na ang aming mga kapatid galing pa po ng Laguna. Dalangin namin maluwalhati at ligtas din po silang makarating mamaya. Hinihiling po namin ito sa ngalan ni Jesus na aming Panginoon. Sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Malakas na palakpak para kay Yahweh El Shaddai.
Praise the Lord! Sige ng tatlong power! Power! Tatlong lundag!
One, two, three!
Praise the Lord! Ayan, tuloy nga po na malulusog ang mga anak ni Yahweh Shaddai. Bisan nagugutom na, tayo magpupuri sa ating Panginoon. Amen po ba?
Ayun,
Tapikin mo ng iyong katabi. Sa mga kapatid, magagalak akong na makasama ka ngayon. Praise the Lord. At tayo magpupuri sa ating Panginoon. Kagalakan ko, Diyos, sa ikaw. Sa presensya mo, ay kagalakan ko umaapaw, Panginoon. Praise the Lord. Hallelujah. Kagalakan ko, O Diyos, ay sa presensya mo, Panginoon. Sa presensya mo'y kagalakan ko'y Praise the Lord. Hallelujah. Kahit na may problema, ay kayang ka sa gitna ng pagsubok.
Amen.
Sa gitna ng pagsubok, ako ay sasamba. Magpupuri sa iyo, Panginoon. Minsan pa, kagalakan ko, Diyos, sa ikaw.
Kagalakan ko, Diyos, sa ikaw.
Sa presensya mo, Panginoon.
Sa presensya
mo'y kagalakan ko'y umaapaw. Hallelujah! Tayo po ay sasamba sa ating Diyos na buhay. Tunay nga po, napakabuti ng ating Diyos. Dahil naririto tayo ngayon nagkasama-sama upang sambahin si Yahweh Shaddai. Tunay nga po, kay buti-buti mo, Panginoon, sa aming mga buhay. Oh, hallelujah. Buti-buti mo, Panginoon. Yes, Jesus.
Sa lahat ng
Sa bawat araw, Panginoon.
Sa bawat araw.
Ika'y laging tapat kung magmahal, Yahweh Shaddai.
Laging tapat kung magmahal.
Thank you, Lord. At para po sa ating pagkain, kakain na po tayo. Pero syempre, bago po tayo kumain, to bless the food po, amin pong tinatawagan ang aming minamahal na elder disciple para po ipe-pray ang mga pagkain.
Pogi-pogi, Brother Che Morales.
Yun!
Kala ko kakantahin niyo pa yung El Shaddai. Baka sumunod yan, Psalm 91. Sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo, Amang banal at makapangyarihan sa lahat, sadyang kay buti mo, pinagtipon mo kami sa dakong ito upang tamasahin at maranasan ang iyong pagmamahal sa amin. Iyo po muling pagpalain ang pagtitipong ito, ang mga pagkain ating tatanggapin mula sa iyong kabutihan, kadakilaan, pagpalain pa ng bawat isa, at mga nagsipaghanda nito, Panginoon, ay iyo pong laging samahan ng espiritu ng kalusugan, espiritu ng katatagan, espiritu ng karunungan. Sa pagitan ni Kristo, ito pong aming samo't dalangin at pinapasalamatan. Bless us, O Lord, on this thy gifts which we are about to receive from thy bounty through Christ our Lord.
Amen.
Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit.
As it was in the beginning, is now, and ever shall be, world.
Blessings upon blessings. In the name of the Father, the Son, the Holy Spirit. Amen and amen. God bless.
Ayan na si Brother Ray, oh. Ayan ang pinakapogi sa Palapag.
Welcome to my channel.
Yan o. Ayan o, isang kontrabida.
Pag walang pinggan, takip ng kaldero.